Lahat ng bumabatikos sa akin, hindi naman batikos na, mura na yan, saka kabastusan ang ginagawa sa amin. Eh, andito pa rin ako at tuloy-tuloy pa rin. Nandiyan pa rin ang biyaya ng ating minamahal na Diyos. At kahit papano, nararamdaman ko that I am still blessed, that I am still lucky. I thank the Lord. I thank all of our supporters. I thank everyone because this is beyond what I deserve. And I am blessed.
Ako, VP Sara, ang dami mong tanong. Gusto kong sumagot ang PNP. Gusto kong sumagot ang AFP. Ikaw nga, hindi mo masagot yung iyong confidential fund kung saan mo dinala. Sinagot ka na, di ba? Tapos uutusan mong sumagot, sumagot. Ikaw mismo, hindi ka sumasagot sa issue mo. Di ba? Bago ka magkuda-kuda na sumagot kayo, sumagot kayo. Nung sinagot ka, na-debunk ka. Eh, Mrs. Vice President, pakisagot din po yung tanong ng halos majority ng taong bayan. Iitsapuwera na natin yung mga DDS, kaming mga loyalist at mga dilawan. Tanong po namin, saan nyo po dinala ang confidential fund? At saka yung ghost employee nyo po, paano nyo maipapaliwanag yun sa taong bayan? At yung libo-libo pong mga resibong dinoktor.
Hello guys, good morning dito at good evening dyan. Ito, <clears throat> may ipapakita ako sa inyo. Kagabi pinakita ko na ito sa live ko. So ipapakita ko sa inyo kung bakit, ito ang reason, kung bakit itong mga Duterte ay nangingilig-ngilig na, lalo si Digong ay naiihi na sa salwal dahil sa isyong ito, lalo na sa impeachment, dahil ito talaga ay mabubuksan. Guys, patutunayan ko na totoo yung sinabi ni Senator Trillanes at explain ko sa inyo mamaya about sa bangko, no, ni Duterte at ni Sara, na ito ay itinanggi ni Duterte at sinabi niya sa Quadcom na ang joint account niya ay hindi si Sara ang ka-joint account niya, kundi si yung kanyang asawa, no? Well, dokumento na ang magsasabi. Ito ha, pakita ko sa inyo. Nakikita nyo yan, guys? Ito ang deposit slip, no? Nung sinasabi ni Mayor Trillanes, no? Na hindi, kaya takot na takot na naiihi na sa salwal itong mga Duterte. Guys, confirmed. Joint account, eh no, ang linaw, oh, Rodrigo Roa Duterte or Rodrigo Roa Duterte and Sara C. Duterte. Joint account nila or and. Ibig sabihin, pwedeng mag-withdraw si Sara at pwede rin silang mag-withdraw ng sabay or pwedeng mag-issue ng kahit anong mga checks or kung ano pa man.
Dahil or and and nga eh, di ba? So guys, ha, klaro kung bakit nanginginig na ang mga naiihi na sa salwal si Duterte at takot na takot na sa impeachment trial na mangyayari sa Senado. Dahil isusubpoena ang bangkong ito, siguradong sigurado, at hindi nila ito kayang pasinungalingan. Ito po ay legit na dokumento. Now, wait. Now guys, napakasimple lang, no? If you want to verify kung existing ang isang account, ganito lang po kasimple. Puntahan mo yung branch, mag-deposit ka over the counter, at pag yan ay inaccept, ibig sabihin existing ang account. Katulad ng ginawa na ito. Ito po ay legit at over the counter ang pag-deposit. So, ibig sabihin, tinanggap, existing ang account. Okay? Yan po ang isa sa dahilan.
Sang-ayon po kayo sa pag-aresto nila kay PRRD o hindi, sir? Bilang Pilipino, sir, sa opinion niyo po?
Tama naman ginagawa ni Duterte nung araw sa droga.
Opo.
Ang problema ko lang, sa opinion ko ha, ayaw niyang naging presidente na siya, kung tumigil na sila sa kakaatake kay Bongbong Marcos, bakit sana wala na sana tayong, wala na siyang problema?
Opo, opo, opinion po.
Yun lang naman eh.
Ah, ibig niya sabihin, sir, nung natapos na yung pagka-presidente niya, dapat tumigil na siya ng pag-atake kay BBM.
Hindi naman. Pabayaan mo na si BBM kasi kanyang panahon na eh.
Ah, okay po, opo.
Di ba?
Opo.
Para wala na. Eh kung tuloy-tuloy mo siyang atakihin, nahahamper yung pag-asenso ng bansa natin, nahaharang yung progreso ng bansa natin eh. Bakit nung siya ba ang presidente, may humarang ba sa kanya? Wala naman ah. Kaya kung yan, tatanungin mo sa akin kung tama ba, may tama siyang ginawa para sa akin, pero mali yung tapos na ang termino niya, guguluhin pa rin niya ang pamamalakad ni President Marcos. Yan lang po. Sa uulitin po, naawa ko sa kanya kasi malaki din naman ang tinulong niya. Kaya lang, bigyan mo naman ang bagong presidente ng pagkakataon. Salamat po.
Opo, sir. Sir, bali, ang lalagay po namin is, agree po kayo doon sa pag-aresto.
Eh kung yun ang kinakailangan para tumigil siya.
Sige po.
Para sa akin naman, may basehan naman at tama naman ang pag-aresto. Binigyan siya ng isang taon na pagkakataon para explain yung ginawa niya.
Opo. Opo.
At hindi naman si President Marcos ang may kagagawan niyan.
Ay po sa ICC?
Member tayo ng ICC, member tayo ng, sumagot lang tayo sa international
Opo.
agency. Ano nga yung isang agency?
Ay, International Criminal Court.
Interpol.
Ay, Interpol. Interpol, opo.
Oo, hindi siya.
Opo. Hindi po siya ang may pasimuno ng pag-aresto.
Ang nag-file sa kanya si Trillanes, hindi siya.
Trillanes. Opo, opo.
Oh, ano ang ating problema diyan?
Hindi niya po pinapasok yung ICC.
Ipagdasal na lang natin na sana ay gumanda ang kanyang kalagayan doon, di naman siya magkasakit. Pangalawa, Idasal natin yung bansa natin na magkaroon tayo ng katahimikan.
So sir, okay lang po sa inyo na nahuli siya, no? Pero sa tanong ko po sir, gusto niyo po ba siya just in case na makabalik dito sa Pilipinas pa?
Karapatan niya yun eh.
Opo.
Kung pakawalan siya ng ICC, bakit hindi? Karapatan. Basta't ako, pro ako sa karapatan ng bawat Pilipino.
Very well said po sir. Napakaganda po ng opinion. Thank you po sir.